Pagsisikap ng General Santos City na labanan ang red tape, pinapurihan ng Anti-Red Tape Authority. Ito'y sa tulong ng kanilang E-Boss. Silipin niya sa sentro ng balita ni Harlem Ferolino ng PIA Soccsksargen.
Dahil sa matagumpay na pagtatatag ng isang Functional Electric Business One-Stop Shop o E-Boss, kinilala ng Anti-Red Tape Authority o ARTA Eastern Mindanao ang lokal na pamahalaan ng General Santos City bilang fully compliant sa Republic Act 11032 o Ease of Doing Business o EODB Law. Sa idinaos na Bagong Pilipinas Town Hall Meeting sa GenSan, pinapurihan ng ARTA ang kanilang pagsisikap na mapabilis ang kanilang government transactions sa pamamagitan ng E-Boss.
A strides and major strides towards President Ferdinand R. Marcos Jr.'s directives for a streamlined and digitalized and improved bureaucratic efficiency. Palakpakan po natin ang General Santos City. You have done a great job, Mayor. Worthy of emulation by all other LGUs in the country.
Ang aming lakas sa LGU GenSan ay ang aming mga empleyado at mga departamento na buong pusong nagbibigay ng kanilang dedikasyon sa trabaho at ipinamalas ang husay sa mga proseso, kaya naging epektibo ang mabilis ang pagbibigay ng serbisyo publiko na deserve ng taga General Santos.
Noong Pebrero, nagsagawa ang ARTA ng biglaang inspeksyon sa LGU GenSan upang suriin ang pagsunod sa EODB Law at napatunayang mabilis ang transaksyon dahil online na ang pagproseso ng mga bagong aplikasyon at renewal ng business licenses.
I-open niya yung Philipisen, General Santos City, tapos business permit renewal or business application for business permit. Tapos sundin niya lang yung mga instructions. Tapos kung may mga requirement, i-upload niya. Tapos i-assess namin yung dapat niyang bayaran. But the shortest, nakapag-issue tayo ng less than 30 minutes at the comfort of their homes.
Pinalakas namin yung online presence namin. LGU GenSan, meron kaming page, video din. Nag-provide din kami ng infographics para mas madaling ma-gets ng applicants yung process mismo. Meron din kaming Citizens Charter na available lang dun sa desk namin. Pwedeng mabasa lang ng client and nakaprint din yung tarpaulin para mas ma-understand lang nila.
Ang LGU GenSan ay isa sa tatlong LGU sa Mindanao na kinilala ng ARTA bilang fully compliant sa EODB Law. Kasama na rito ang Davao City at Cagayan de Oro.
This is a continuous process. At pag nakuha mo na, na-attain mo na ang isang proseso na sa tingin mo ay efficient na at effective, hindi ibig sabihin na mag-stop ka doon. Kailangan mo pa rin tingnan kung paano pa rin siya mapaangat. So, kung yun lahat ang ating kaisipan, ano yun? Yun yung ease of doing business.
Harlem Ferolino mula sa PIA Soccsksargen para sa Pambansang TV ng Bagong Pilipinas.